Dito tayo kay Boss Jun, no? 4K, 4K lang mga idol kay Boss Jun. Puntahan nyo lang dito sa Bocaue.
Pero balda boss.
Ayan.
Kulang naman boss.
Ayan, oh, 4K, 4K yan mga idol. Si Boss Jun yan mga idol. Ayan, si Boss Jun. Saka si Boss Tony nagsama mga idol. Idol, oh, bali 4K daw to mga idol. 4K. Yan. 4K lang mga idol kay Boss Russell. 4K, may mga bawas pa ta mga idol ha. May bawas pa. 4K lang ang turing, pero may bawas pa yan. Tawagan nyo lang si Boss Russell, may number tayo ni Boss Russell. Kay Boss Russell yan mga idol. Ito 5K, ayan, magulang na to mga idol. 5K, solid to mga idol. 5K, may bawas pa naman mga idol. Pero grabe ang ano nito, katawan. Ayan o, 5K yan mga idol, 5K. 5K yan mga idol. Kay Boss Russell pa rin mga idol. Hoy! Ingay nyo! Ayan, 5K ito mga idol, 5K. Ayan o, solid ang katawan niya mga idol. 5K ito, may bawas pa. Idol, 4-5, 4-5 ito mga idol. 4-5 lang mga idol. Kay Boss Russell mga idol. 4K mga idol, 4K. Ay, 4-5, 4-5 to mga idol. Kay Boss Russell to. 4-5 mga idol, 4-5. Sweater. Kay Boss Russell pa rin to mga idol. Kay Russell. 4-5 mga idol.
Yan o, solid yan mga idol. Kay Boss Russell. May number na tayo ni Boss Russell mga idol. PM nyo lang kung gusto nyo ng number ni Boss Russell mga idol. Ayan, kunin natin number ni Boss Russell. Boss Russell, pa, bigay naman ang number natin.
0906-951-9570.
Ayun, Russell ha. Okay, tawagan nyo lang si Boss Russell mga idol. Nag-deliver ka ba, boss? Depende pag marami.
Pwede din, basta oh, pag marami yan.
Okay. Ayan, kontakin nyo lang si Boss Russell mga idol.
Natin kaming pera.
Si Boss Russell pa rin. 4K mga idol. Ayan, 4K yan mga idol. May bawas pa. Poging-pogi ito. Oh. 4K lang to mga idol. May bawas pa. Kay Boss Russell mga idol. Pogi oh. 4K ito mga idol kay Boss Russell. Quality. Idol, 3.5. 3.5 lang ito mga idol kay Boss Russell. 3.5 lang mga idol kay Boss Russell to. 3.5. Mga idol, 4K. Yan, kay Boss Russell to. 4K lang mga idol. 4K. 4K ito mga idol, 4K. Kay Boss Russell yan mga idol, 4K lang. Idol, 4.5 pa rin kay Boss Russell. 4.5 mga idol. Baka hindi nyo pa nadidinig yan. 4.5. 4.5 yan mga idol, 4.5. Poging-pogi mga idol, 4.5.
Mga idol, kay Boss Gaga. Ayan. 3.5 lang to mga idol, 3.5. Daming tao ngayon dito mga idol, oh. Oh. Daming tao. Ito 5K daw mga idol, 5K. Manok ni Boss Gaga. Idol kay Boy Pangasinan mga idol. Yan, 2K lang to mga idol, oh. Oh, 2K. May bawas pa to mga idol. Bawas pa.
Negotiable pa.
Oo. 2K negotiable mga idol.
Iba Pangasinan po ito. 700 daw yun.
Ah.
700 daw.
Alin? 2K?
Yun, 850.
Bili mo na.
Naalala mo yung una natin na vlog dito doon.
Bakit?
Mga ito sa tigli, 500.
535 may bawas pa. May mga bawas naman, ano? Mga bawas pa mga idol. Eh, Boss Pangasinan.
Ano ba yan?
Ah, tanong nangyari. 3535 daw mga idol. Boss, pabigyan naman ng number natin.
Yes, magandang umaga po sa ating mga viewers. Idol Pangasinan, Ray.
Number.
0921-854-8020.
Yon, okay.
Thank you.
Tawagan nyo lang si Boss Idol para sa mga detalye ng mga ano natin. Oh, ayan, oh. Ito mga idol, 3535, may mga bawas pa naman mga idol. Idol, ito ba?
Yellow leg ha.
Yung seller dati ng aso ngayon, ano na, mga manok na mga idol. 3535, no? 35 daw mga idol. Negosyo.
Galing Bacolod kami yan.
Bacolod daw to mga idol. Ayun, oh. Mga dala-dala nyo, oh. Oh. 3, 3, 3K. May mga bawas pa mga idol. Oh.
Maraming tumingin yan.
Yan mga idol. Itong heni mo, boss.
Hindi natin 3.5.
3.5 lang. O, 3.5 daw ito mga idol.
Ay, mga kabosing.
3.5, 3.5 lang daw ito mga idol. Bagong seller natin to mga idol. Dating seller ng ano to, aso. Ayan mga idol.
Sabi natin si Boss Putok, ayan.
Si boss, oh. Madaling araw pa lang, nandito na yan. <laughs> Ito, 4.5 no? Ito, 4.5 mga idol, oh. Ganda ng katawan. Ilang taon na ito, boss? 3 years. 4.5 mga idol. May bawas pa naman to mga idol. Oh, ayan, oh. 4.5. Daming seller ngayon mga idol.
Magkano na ito? 1.5?
<laughs> Ito, 3K mga idol. 3K lang to mga idol.
Ganyan ako kabilis tayo. May alagaan ako.
3K, 3K to mga idol.
Hindi, ilalaban mo naman ako.
3K lang mga idol.
Ito tayo, magaling ko eh. Kaso, ano na naman. Pag ano, pag kukunin ko lang.
3K lang to mga idol ah.
Bago seller ito, no?
Seller ng aso dati. Ayan mga idol. 3K lang mga idol, 3K. Ito mga idol oh. 3K, 3K lang mga idol. O sa idol, pabigay naman ng number natin.
0929, huwag niyo ako pakuha.
Ah.
0929 523 9413.
Okay. Pangalan.
Kuya Mar.
Okay. Yan, kontakin nyo lang si boss para sa mga detalye na itong mga pinakita natin manok. Mga idol. Ayan.
Idol, magkano?
Okay. Salamat mga idol.